Kampante ang pamahalaan na magpapatuloy ang paglago ng ekonomiya ng bansa kasunod ng mataas na gross domestic product o GDP na naitala sa unang bahagi ng taon. Pero ayon sa mga eksperto, hindi naman daw agad-agad mararamdaman ng mga ordinaryong mamamayan ang epekto ng mataas na GDP. Nakatutok si Mariz Umali.
Gumanda raw ang lagay na ekonomiya ng ating bansa sa kabila ng bagsak na ekonomiya ng Europa. Kaya kumpiyansa ang National Economic and Development Authority o NEDA ng naitalang 6.4% growth sa gross domestic product o GDP sa first quarter ng 2012 ay magpapatuloy hanggang sa dulo ng taon. Ang gross domestic product ay ang kabuoang halaga ng mga produkto at serbisyong nagawa sa bansa at isang sukatan ng paglago ng ekonomiya. Ipinagmamalaki raw ito ng pamahalaan lalo't pinakamataas ito sa Southeast Asia at pumangalawa naman sa China sa buong Asia.
Within the ASEAN, the Philippines' economic performance for this quarter was above the preliminary average growth of 3.7% for the region, growing faster than Indonesia's 6.3%, Vietnam's 4.3%, Singapore's 1.6%, and Thailand's 0.3%.
Malaking dahilan daw ng growth rate ang simulang paggastos ng pamahalaan lalo sa infrastruktura na umabot daw sa 38.9 billion pesos. Ang aabot sa 1.15 million na turistang dumating sa bansa at ang remittance o perang ipinadala ng mga overseas Filipino workers sa bansa na lumago sa 5.4% o aabot sa $4.84 billion.
Growth for the quarter was supported by accelerated government spending, including for infrastructure and the conditional cash transfer program of the government. Low prices which supported household consumption.
Mas maraming trabaho, which also means that mas maraming income na generate na ma-distribute across different sectors of the population or sectors of households. No? In terms of food availability, dumadami yung mga consumer needs.
Ayon na rin sa ekonomista aming nakausap, hindi nangangahulugan na agad-agad mararamdaman ng karaniwang mamamayan ang epekto nito at kung sakali man, hindi rin naman pantay-pantay o pare-pareho ang pakinabang na makukuha nila mula rito.
The upper income classes tend to benefit more than the lower income classes. And that is because they are in a better or a more advantageous position to benefit from economic growth.
Ganito rin ang tingin ni Dr. Leonor Briones ng UP National College of Public Administration and Governance.
Kabuuan ito, halos hindi ito makikita sa level ng individual. Halimbawa sa infrastructure, Na talagang puspusang ini-implement ngayon, siguro sa level ng mga kontraktor, sa level ng mga supplier, pero hindi certainly sa level ng mga manggagawa.
Hindi rin daw tamang ikumpara ng NEDA ang growth rate ng Pilipinas sa mga bansang Vietnam, Indonesia, Singapore at Thailand.
Importante yung actual na size ng GDP mo, kung ilang bilyones yan. Kung ang base nila ay mas malaki kaysa atin, maski sasabihin ng maliit lang yung growth nila, malaki na sila.
Ang mahalaga daw sa ngayon, mapanatiling mataas ang growth rate para mas maraming mamamayan ang makinabang dito. Magagawa daw ito kung mas mapapabilis ang implementasyon ng public-private partnership projects. Mariz Umali, Nakatutok, 24 Oras.